Okay, meron pang humabol at nag-claim ng kanyang panalo sa Ride to Millions raffle draw natin. Sir, magkano nakuha mo?
10,000, 10K.
Ayun. Anong pangalan mo?
John David Malyari.
Ayan. Alam ba ng asawa mo to? May kinuha kang pera ngayon?
Siguro, alam na siguro yun. <laughs> Kaya una nakaalam, sinampal ako habang natutulog eh.
<laughs> Paano reaksyon ng asawa mo? Paano ka sinampal?
Pa!
Oh, ang lakas naman.
Pa!
Oo, tapos?
Nanalo ka na 10,000.
Oo.
Sabi ko, ano, 10,000? Talaga?
Oo. Eh, tapos?
Alam mo naman ako, biglang gising eh pag sinabing pera. Siyempre, pinagpagura natin yan para sa pamilya.
Oo, tapos?
Kaya, nung nalaman ko 10K, sabi ko, kailan ba ako pupunta? Monday na lang. Pumunta ako ng Monday, kahapon lang yun, natutulog ako, sarap ng tulog ko eh. Akala ko nananaginip ako na ewan.
What? Ano na naging reaksyon ng asawa mo nung napanood niya na nanalo ka?
Oh. Abay, kala mo nanalo sa loto eh. Daig pa yung nagtatatalon eh.
Tapos?
Biglang bumait, sir.
Oo.
Lambing nga eh.
<laughs> Bakit nung hindi ka nanalo, hindi ba malambing?
Ay, hindi eh.
Bakit? Ano ba ginawa?
Pagtimpla nga ako ng kape, wala eh.
<laughs> Ayun, shout out sa asawa mo.
Oh.
Mapapanood niya to, yari ka.
Oh, nung nalaman niyang nanalo ako ng 10K, asikaso ako.
Naks, <laughs> paano kasi kaso yun?
Oh, sana pala lagi Joyride, pinapanalo niyo ako para lagi may timpla ng kape. <laughs>
Pag walang panalo, anong ginagawa sa'yo?
Sinusungitan ako, biyahe ka na, tanghali na, anong oras na oh. Kaya ganun ako, traffic pa. Oh.
Pero pinapatabi ka naman.
Okay naman, nasa gitna si baby. <laughs> Ay, sa gitna yung anak ko, siyempre. Eh, bunso yun. Eh, sabi ko, mahal, lambingin mo naman ako.
Ayun. So ano masasabi mo sa asawa mo?
Kasi, alam mo naman mahal na mahal kita. Kasi sa Joyride lang, mas malakas pa ako kay Kalabaw.
Yeah, ilan ba ang mahal mo?
Yeah. Isa lang yun, sir.
<laughs> Yung totoo.
Mukha lang babaero yan, pero isa lang minahal yan.
Saan mo gagamitin yung 10,000 mo?
Ay, siyempre, ide-date ko silang lahat.
Max naman saan?
Tapos, pahinga na rin. Max Inasal.
Max Inasal. Ay, Max Inasal.
Oo. Saka sa Jollibee sa McDo.
<laughs> Walang yaka. Sino, puro kalokohan.
Oo, pero kailangan talaga i-date natin kahit isang araw lang ang pamilya natin.
Oo. Oo naman.
Kasi yung pagod at hirap, tapos sumabay pa yung problema, eh ngayon binigay ni Joyride yung kasiyahan ng bawat Pilipino.
Yun.
Kaya dito lang kay Joyride, panalong-panalo na ako eh.
Ayun.
Lilipat pa ba ako sa iba?
Max naman.
Dito lang.
Ano masasabi mo sa ibang mga kapwa mo Joyride biker?
O syempre, kailangan lang ng sipag at tiyaga. Huwag silang mamili ng booking. Tsaka yung gurami, patulan mo lang ng patulan yan. Lalaki rin naman yan pagka naipon yan sa bulsa mo.
Oo.
Diba?
Eh parang paano yan? Maraming nagsasabi na daya daw yung raffle draw natin.
Walang daya ron. Sino ba nagsabi ng kokonyat ako yun? <laughs>
Oo.
Mananalo ba ako kung may daya yun?
Ayun.
Diba?
Kasi kilala daw lang ng mga admin yung mga nanalo eh.
Kilala? Yung gandang lalaki na yun, kilala ba yan? Tingnan nyo na nga. Kung saan lang napulot ng nanay yan eh. Tapos, sasabihin kilala. Hindi naman kilala. Minsan kasi, sir, tayo, kailangan lang ng sipag at tiyaga para manalo eh.
Oo. Tama.